Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Sa mga hindi po napansin or hindi po nare-replyan, baka po fake account, hindi po kami tumatanggap ng dummy account or anything na ano po, bawal po yun, okay? Bawal po yung mga walang profile. Sana po maintindihan nyo. Naka-reverse si Three of Wands. The Devil. Okay. Three of Wands, naka-reverse. Knight of Swords. Knight of Swords and Knight of Potions, Page of Coins. King of Swords and Two of Swords. Meron tayong The Devil. Meron tayong Five of Potions. Yan ang kanyang energy. Okay. Meron siyang ano, pinag-aaralan or something na travel. Parang matutuloy yung travel niya. <clears throat> Baka pwedeng business travel to. Pwede. Pwede rin na makikipagkita siya sa'yo. Possible. Yung mga bagay na hindi natutuloy, ngayon matutuloy. Gusto ka niya eh. Lumilipad yung <laughs> isip niya eh. Parang ano, tulala. Alam mo yun, yung bang, kaso andito si Devil. Umepal pa rin. <laughs> Umepal pa rin yung third party, nakakaloka. Sige. Tingnan natin. Buksan pa natin yan. Don't worry, masyado pang maaga para ma-intense tayo. <laughs> Okay.
Four of Potion. Ano to? Okay. Happy birthday pala sa mga nagbe-birthday. So, medyo lumipad dito <laughs> yung isip niya. Parang wino-worry niya yung birthday mo or mansari ninyo. Maaaring may kasalanan siya sa'yo, nakalimutan niya yung mansari or yung birthday mo. Okay? But, I think this person is emotional. Yes. Minsan, nagkukunwari siyang matigas, pero to be honest, pag nasasaktan siya, umiiyak siya sa'yo. Okay? And may nakikita ko dito na parang nag-effort naman talaga siya. May nakita din ako na parang happy, masaya rin naman siya nung kayo. Okay? So, gusto kanyang puntahan. Okay. Three of Swords. Eight of Swords, sorry. So, gusto kanyang makita, puntahan, gusto kanyang mag-usap. Baka matutuloy yung pag-uusap ninyo. Okay. Meron po dito parang binablock. Possible. Medyo nagwo-worry siya kasi parang hindi mo siya pinapansin, hindi mo siya masyadong, alam mo yon, ano ba yon? Yung bang binibigyan ng atensyon. Yan. So, parang, pero wag ka, meron third party eh. Parang gustong makipag-sex sa kanya. Sorry sa words ha. Parang gustong makipag-sex sa kanya pero inayawan niya. Parang ganon yung nangyari. Parang ganon. So, kaloka. Inayawan niya. Parang ano ba yan, nai-stress ako. Parang ganon. Parang I need space. Gusto ko nang magpahinga. Parang ganon. Kasi siguro nagbabangayan kayong dalawa, possible. Or, maganda yung energy nyo ngayon. Yung energy ng person mo. Tinanggihan niya. Or even though na nandoon siya sa third party, I know this guy is a underspell, or ikaw kung lalaki ka, nanonood ka, yung person mo underspell, parang tinanggihan niya makipag-contact. Ganon, tinatanggihan niya. Yes. So, yung blessings, what's coming? Ano yung blessings? Tingnan natin. Anong blessings yung person mo?
Anyway, bumili kayo ng love potions natin. Ang ganda, nakaka-relax po yon. Meron na siyang pinaghalong money for money. Huwag po kayong mag-alala. Mas pinalakas po yun para sa inyo. Ano ba yan? Nahulog pa yung cards. Madulas kasi to. Magpalit tayo. Okay, tingnan natin dito. May mga cards ako itatapon na kasi hindi na kailangan. Okay, tingnan natin kung ano yung blessings. Meron dito akong energy na parang nangungulit. Parang kukulitin ka niya or something. Kasi nga, rinireject niya si third party. Explanations. Oh my God. Nine of Swords. Dahil kinukulit ka ng person mo, ito naman si third party, parang kinakain ka. Gusto kang kainin ng buhay. Ay, Diyos ko Lord. Diba mga ganito? Sila pa yung matapang. Sila na yung nang-agaw. Sila pa yung matapang. Diba? Nakakaloka. So, huwag kayong matakot. Ay, nako, na-high blood na naman ako. Naiinis ako sa mga ganito eh. Sana, pero hindi naman lahat ng third party masama. To note lang ha, for the record, hindi lahat ng third party ay masama. Kasi may mga kilala ko mababait. Nine of Swords and Page of Cups. Okay, yan nga, kagaya ng sabi ko, hindi siya papayag, galit na galit talaga yung third party sa'yo. So, alam mo yon, pinaparusahan ka niya, pinapahirapan. May burden sa'yo na tao, may nagpapahirap sa'yo. So, I think this is your kalaban. Yan, yung inggit na inggit sa'yo. May makakaaway ka. Ingat-ingat lang. Yeah, tears of joy, may nakikita ko. Overflowing yung emotions niya sa'yo. Mahal ka ng tao na ito. Ikaw yung pinipili niya. Kaya selos na selos talaga yung third party sa'yo. Ace of Pentacles, baka nag-away sila or mag-aaway sila. Ay, nako, mga bossing, mga madam. Yan, so, makakaano ka rin sa mga utang.
Kung meron kang babayaran, yung pera flowing, andyan na yan. So, makakabawi ka. Don't worry. So, the death, the see death, kasi nga, may inggit nga sa'yo eh. May parang humaharang. Pero yung mga humaharang na yan nakamalasan na feeling mo heavy, pwede nyo ako i-message. Pwede kayo mag-avail ng mga oil, anything na protections, bracelet. Kung malala talaga, magpaalaga kayo. Kaya nga dadaan kayo sa reading. Okay? Ace of Cups. Yan. Ace of Cups, kailangan yung may travel kayo, mag-unwind kayo. Ituloy mo kung gusto nyo makipagkita. Tuloy nyo. Meron pang devil dito na lumalabas emotions. Maring nasasaktan ka pa pero alam mo, deadmahin mo muna yung feelings mo, lumaban ka dyan sa third party, wag kang, kung ikaw ang third party, kung masama yung asawa, kung parang feeling mo na parang napakasama niya na, kailangan mo din lumaban, okay? So, overflowing is coming yung blessings. May blessings siya in fairness. Maawa ka din kasi person mo yan eh. Queen of Wands. Yan. Gustong-gusto kanyang ipaglaban. So, gusto niyang ipaglaban mo din daw siya. Yun yung parang lumabas yung energies niya ngayon. So, ikaw yung blessing sa buhay niya. Lumabas. Meron siyang blessings. May pera dito, may naiinggit. Pero, meron pa rin, mabait ang Diyos. Okay? Mabait yung Diyos para sa inyong lahat. So, checking energies tayo para sa inyo. The Magician. Okay. I think some of you is need talaga ng tulong. Gusto nyo ng, sorry ah, gusto nyo ng matulungan. Nandito lang ako, huwag kayong mag-alala. And I know, parang feel, sorry ah, iano ko lang yung sarili ko. Yung iba dito sa inyo lumalakas yung loob kasi some of you is natulungan ko na. Kasi nandyan na ako sa buhay nyo, lumabas ako. So, but some of you, tingnan natin kung ano pa yung continue niyan. Yan. So, you have the power. Alam mo yung power, hindi naman magic. Lakas ng loob para ma-overcome yung kung ano man yung pinagdadaanan mo ngayon. Malakas ka, alam ko, sobrang yung iyak mo talaga dito. Wala kang ibang gusto kundi mabuo yung pamilya mo. Yan. Yung some of you, nagsi-seek kayo ng tulong sa katulad ko. Okay lang mag-message kayo if ever gusto niyo ng tulong.
Pwede naman. Hindi na kayo makatulog and I think naman is mabait yung Diyos, huwag kayong mag-alala mga mahal ko. Tutulungan ko kayo, I do my best para matulungan kayo kung hirap na hirap kayo sa ano nyo. Pero kailangan nyo talagang dumaan sa reading. Okay? Dito kasi sa reading ang makikita natin kung ano yung dapat natin gawin. Okay? Yan. Meron mga rituals akong linalabas. So, kung hindi po kayo nag-e-effect, mas maganda po dumaan kayo sa reading. Yan. Pero, mashallah, marami po tayong nag-e-effect sa kanila. Tumatawag yung person nila. Alam mo yun. Nagsusorry, nagpaparamdam, may nagkabalikan. Meron nga doon, ma'am, hindi ko na po kailangan ng ano. Kasi nag-aalala ako sa kanya. Huwag ka na mag-alala, ma'am, kasi talagang tumawag talaga siya. Simula na yung ginawa ko yung pinapagawa niyo sa akin. Okay? So, yan. Sundin nyo lang, simula na daw siya nang nanonood, nawala na daw siya ng parang stress. Nabawasan daw yung mga stress niya, pag-alala niya, ganon. Okay? So, kailangan ka rin niya. Kailangan niya ng tulong mo. Yan o, may gumagawa talaga sa person mo. Ginugulo niya yung isip. Okay? So, ano yung blessings para sa inyo? Tingnan natin. Ano yung blessings? Three of Cards. Kunin natin. Wow. Four of Pentacles. Okay. Promotions is coming. May pera paparating. Okay. The Hierophant. Okay. Princess of Wands. Wow. So, nag-apply ka ng work, trabaho, anything. Mangyayari po yan. Okay. Meron ako nakikita dito na parang relax ka lang. Okay? Relax ka lang kung hirap na hirap ka sa money, sa promotions na inaantay mo. Magkakaroon ng blessing. So far, hindi siya nakakatakot. Wala kang poproblemahin. Magtrabaho ka lang. Siyempre, huwag naman kayong umasa sa reading lang. Kung wala kang trabaho, anong gagawin natin? Kung di ka nag-a-apply, magtrabaho din po kayo. Okay? So, maraming salamat sa gusto pong magpa-reading, gusto ng tulong, go. Andito po yung ano natin. 12 followers tayo, 12K followers. Ito po yung profile ko. February 4. Okay, ito po yung cover. June 4. Yan. Yan po yung aking Facebook account. Wala pong magtatawag, walang te-text. Messenger only po. Okay? Basahin lang natin yung mga nagpapasalamat. Ma'am, gusto ko lang pong magpasalamat sa'yo.
Gusto ko lang po magpasalamat sa iyo kasi po, ma'am, alam niyo naman po yung pinagdaanan ko. Mula nagbuntis ako, pinabayaan na ako ng person ko. Lahat ng paghihirap, sakripisyo hanggang sa nanganak, talagang totally pinabayaan niya ako. Hindi ko po halos akalain na gaganituhin niya po ako. Nagtry lang naman po akong lumapit sa iyo. At sabi mo nga, ma'am, huling alas mo ko ha, kung wala talagang mangyayari, tama na, tumigil ka na, mag-focus ka sa anak ko. And sinunod ko po talaga yung payo niyo sa akin, ma'am. Nakinig ako sa iyo. Talagang angels ka talaga, ma'am. Hulog ka ng langit para tumulong sa amin. Hindi po ako magsasawang sumuporta sa iyo. Ang laki po ng naitulong mo sa akin, ma'am. Simula na po nagpaalaga ako sa iyo, nagpaparamdam na po siya at nagpapadala po sa kanyang anak. Maraming maraming salamat po talaga, ma'am. Ang laki po ng naitulong mo sa akin. At parang nagpaparamdam pa sa akin na magkakabalikan kami. Or para kasing gustong bumalik, ma'am. I love you talaga, ma'am. Sinave mo ang buhay ko. Hindi lang buhay ko, pati buhay ng anak ko. Ang sarap magbasa ng mga ganito. Masaya ako sa mga ganito talaga. Maraming salamat ha. So, sige, bigyan natin ng konting ano para maalala kayo ng, kasi meron ditong impacta para tigilan ka niya. Okay, meron. Bibanggitin niyo yung pangalan ng sino man ang kalaban niyo. Patigilin natin siya para hindi kayo maano niya. Okay? Banggitin ninyo yung sino man ang gumagawa sa inyo or nagpapalipad ng hangin sa inyo. Yan, sige, okay? Sana tigilan na kayo, tigilan mo ko, tigilan mo ko, ganon. Okay, tigilan mo kaming dalawa. Banggitin niyo ang pangalan ha pag sinabi ko.
Banggitin nyo yung pangalan ng karibal or kagalit nyo sa tingin nyo na parang sinusumpa kayo, parang minumura or something, ini-evil eye kayo. Okay, banggitin nyo na. Tama? Sige po, banggitin. Sige, banggitin. Banggitin. Banggitin nyo po. Banggitin nyo po. Banggitin. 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 Okay, banggitin. So, yan. Huwag kayong matakot sa kanila. Magdasal kayo lagi and magbukang liwayway kayo, magpaaraw kayo ng 5 minutes sa bukang liwayway. Okay? So, sundin nyo lang po yung sinasabi ko and good luck sa inyo. I-comment nyo dyan kung matulungan kayo, nakaramdam kayo ng ginhawa. Okay? So, bukas sa sunrise, magpaaraw kayo. 5 minutes. Sunrise po yan. Kahit walang araw, basta sunrise po. I-google nyo po yan kahit saan bansa po kayo. Sunrise, kailan po yun. Okay? Maraming salamat. Ingat kayo. Bye-bye.